O ngayon, dinimanda rin po yung BCDA at DENR dahil isinara doon sa Clark. Yung isinarang landfill, criminal graft, grave misconduct, dinimanda po sa ombudsman ng Metro Clark Waste Management.
Management. Nako.
Yung kanilang lease po dyan sa Clark, eh mag-e-expire pa yan sa 2049.
Oh, bakit biglang ganun ang ginawa?
Eh ngayon, gusto na ipasara ng BCDA.
Ang ganda naman ng pasalubong sa bagong BCDA chairman. <laughs> Si General Tom Lantion.
Hindi, ang nireklamo rito si Lorenzana pa eh.
Ay, siya na mag-handle, siya na mag-ano niyan.
Tapos, yung presidente and CEO, si Bingcang.
Bingkang, oh.
Lahat silang matataas na opisyal. Pero ang DENR Director Jacqueline Caancan.
Kang, ano, EMB.
Oh, sinama pa si CDC President Agnes de Vanadera.
Oo, oo.
Okay? Yung po yung ano, yung landfill dyan sa Clark. Eh, pinasasara.
Kaisa-isang <laughs> landfill para to oh, servicing
Kaisa-isa. Sanitary yan, ha? Sanitary landfill. Yan po yung may science yan. May lahat.
a host of communities.
Na, alam mo ba pare, binisita ko yan, sobrang interest ko. Kasi nagkaroon ng issue noon, yung Canada, yung hospital waste.
Oh, yun. Yung waste from Canada. Yes, from Canada.
Sabi po kasi noon, ang usap-usapan, isa lang facility rito ang kaya mag-handle niyan.
Ang pwede dyan.
Yung sanitary landfill sa Clark.
Yun na yun. Metro Clark.
Okay. Kaya ako pinuntahan yun. At tinignan ko yung operation, totoo naman, may mga lining yung lupa.
Ganun naman ng leeches.
So, hindi magkakaroon ng leeches.
No? Ganun naman talaga dapat ang ano eh, ang landfill.
Pagkatapos, paglagay po ng basura dyan, bubuhusan ng parang pulbos na chemical para patayin yung mga kung ano man, no?
Sanitary landfill. Gaga. Buhusan. Yes. Tapos saka. Tapos lalagyan ng ano ng graba
At ang bali-balita po dyan, may ibibigay ang lugar na yan sa isang kumbaga resort, casino resort.
na may golf.
Ha?
Na may golf.
Na may golf, casino resort. Eh yan ang sinasabi ni PAGCOR Chairman Al Tengco ngayon, pare. Yan daw casino resort ang gusto niya para umunlad ang tourism dito sa atin. Yan.
May nagtanong na ako tungkol diyan, paring Conrad eh.
Oh.
Natanong ko na, bakit naman sa dinami-dami, sa kalaki-laking ano ng Clark, kasama na yung Capas na area na New Clark City, ba't naman natuntun ninyo, dito nyo ilalagay yung landfill na ito?
Diyan pa sa landfill ang napili nyo.
Hindi ba kayo nababahuan dyan?
Hindi, ang sabi, oo nga eh. Ano nga, bakit nga ba?
Ano ba? Bakit dyan? Bakit?
Ang sabi po, ang explanation ng BCDA, Eh wala na yan sa vision na may landfill ang Clark.
Yan. Hindi babagay.
Eh saan nyo itatapon yung basura ng Clark?
At saka yung mga ibang areas dyan. O, sige nga, babaho kayong pare-pareho dyan.
Paano ba yan? Ala ka nanto ko naman bakit? Eh yan, dinimanda tuloy sila. Maganda-ganda to ah. Marami-rami tayong kaso. Pero, sa ombudsman eh. Sa ombudsman lang eh. Tama ba yon?
Oh, tama yun. Tama yun. It involves government personnel eh. At saka graft and corruption yung nilagay nila eh.
Okay. Oo nga, ano. 100 hectare po yan. Yan, landfill.
Pag 100 hectares,
50-year lease. So, 2049 pa yan.
pag 100 hectares, ilang golf courses may lalagay mo?
Ba? Hindi, maganda-ganda resort yan, pare.
Kompleto, no?
Maganda-ganda resort yan. At saka Clark yan eh. Napakaganda ng infrastructure dyan sa Clark, pare.
Oh, sa ngayon. Oh.
Sabi ko nga, given the choice, gusto ko na doon tumira.
Pwede.
Magbibisikleta lang ako. Wala.
Oh, ang problema mo, babaho ka doon.
Ayun na nga.
Eh dahil wala kang landfill eh.
Di maliligo na lang ako araw-araw. Ay, nako. Pero yung amoy mo, surrounding mo.
Ay, wala. Putra.
Pati DENR, sinabit dito eh.
Eh talagang isasabit sila dahil nga, siyempre, meron akong lease up to 2049. Maayos naman yung aking ginagawa.
Walang violation.
Wala naman akong violation. Bakit ngayon pinapasara nyo? Anong basis nyo? Yan eh.
Eh, hindi nakasama sa vision. Yun ang basis.